Ang alamat ng lawa ng Sampaloc Lake. Noong unang panahon sa bayan ng San Pablo sa Laguna ay may isang mayamang mag-asawa na nakatira sa paanan ng bundok. Sila ay kilala sa buong nayon dahil sa kanilang malawak na lupain at masaganang ani, ngunit higit silang kilala sa kanilang kasakiman at kayabangan. Sa gitna ng kanilang malawak na bakuran ay mayroong isang napakalaking puno ng sampalok. Ayon sa matatanda, ang punong iyon ay sagrado at pinaniniwalaang may espiritong nagbabantay. Ngunit sa paglipas ng panahon, hindi na pinaniwalaan ng mag-asawa ang mga alamat at babala ng matatanda. Isang hapon, may dumating na isang matandang pulubi, marumi ang kasuotan at may tungkod sa kamay. Humingi siya ng kaunting pagkain at tubig sa mag-asawa. Subalit sa halip na tulungan, siya ay pinagtawanan at pinalayas.
Umalis ka rito, matandang pulubi. Hindi kami nagbibigay ng pagkain sa mga tamad.
Isa lang pong tasang kanin, maawa kayo.
Ngunit sa halip na awa, hinagisan siya ng balat ng sampalok at tinawanan ng mag-asawa bago tuluyang umalis. Tinitigan sila ng matanda at nagsalita.
Kung ganyan ang inyong puso, mapagmataas at walang awa, darating ang araw na ang lupaing ito ay lalamunin ng inyong kasamaan. Tandaan ninyo, sa ilalim ng inyong kayamanan ay may lalim na hindi ninyo kayang sukatin.
Pagkatapos noon biglang dumilim ang langit, dumagundong ang kulog at kumidlat sa paligid ng bahay. Niyanig ng matinding lindol ang lupa at mula sa ilalim ng punong sampalok ay sumirit ang napakalakas na tubig. Hindi nagtagal, lumubog ang buong lupain ng mag-asawa. Ang kanilang bahay, mga pananim, at lahat ng kanilang ari-arian ay nalunod sa tubig. Umalingawngaw ang sigaw ng mag-asawa hanggang sa tuluyan silang lamunin ng lumalawak na lawa. Kinabukasan, nang bumalik ang liwanag, tumambad sa mga taga-nayon ang isang malawak at malinaw na lawa sa dating kinaroroonan ng tahanan ng mag-asawa. Sa gitna nito, lumulutang pa rin ang mga dahon ng sampalok, tila paalala ng kasalanang nagbunga ng kanilang pagkalunod. Mula noon, tinawag ng mga tao ang lugar na iyon na Lawa ng Sampaloc o Sampaloc Lake bilang alaala sa punong sampalok na saksi sa kasakiman at kaparusahan ng dalawang taong walang awa. At ayon sa matatanda, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, maririnig pa rin sa ibabaw ng lawa ang mahinang sigaw ng mag-asawa, humihingi ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan.
Matapos lumubog ang tahanan ng mag-asawa sa ilalim ng tubig, naging tahimik ang paligid ng bagong anyong tubig na tinawag ng mga taga-nayon na Sampaloc Lake. Ngunit sa mga sumunod na gabi, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari. Ayon sa mga matatanda, may mga ilaw na nagliliparan sa ibabaw ng lawa tuwing hating gabi. Tila mga alitaptap, ngunit mas maliwanag at kulay asul. Minsan ay maririnig din ang tunog ng paghuni ng ibon, kahit wala namang ibon sa paligid. Ang mga tunog na iyon ay parang awitin, isang malungkot na himig na pumapawi sa hangin. Isang gabi, may isang binatang mangingisda na nagngangalang Lando ang pumunta sa lawa upang manghuli ng isda. Habang siya ay nagsasagwan, biglang kumidlat at bumuhos ang malakas na ulan. Sa kalagitnaan ng bagyo, may nakita siyang babaeng nakaputi na nakatayo sa ibabaw ng tubig. Ang kanyang buhok ay humahampas sa hangin, at ang kanyang mga mata ay kumikislap na tila mga bituin.
Tulong, iligtas mo ako.
Sa una'y inakala ni Lando na ito ay isang tao, ngunit nang siya ay lumapit, napansin niyang walang bakas ng paa ang babae sa tubig, at ang mukha nito ay kilalang kilala. Ito'y larawan ng anak ng mag-asawa na matagal nang sinasabing nalunod kasama ng kanyang mga magulang. Mula noon, gabi-gabi ay bumabalik si Lando sa lawa. Tuwing kabilugan ng buwan, lumilitaw ang dalaga. Nag-uusap sila, nagkukwentuhan, at tila unti-unting nahuhulog ang loob ng binata sa mahiwagang nilalang.
Binilanggo ako ng espiritu ng lawa. Hangga't may kasakiman sa puso ng tao, mananatili akong naririto. Bantay ng lawa ng Sampaloc.
Lumipas ang mga buwan at isang gabi, naglakas loob si Lando.
Kung kailangan mawala ang kasakiman sa puso ng tao para ka makalaya, ako ang magsisimula. Pangako, ipapaalala ko sa lahat ang aral ng lawa, ang kabutihan, ang awa at ang pag-ibig.
Ngumiti ang dalaga, kasabay ng kanyang ngiti ay ang pagliwanag ng buong lawa. Umikot ang mga ilaw sa paligid ni Lando hanggang sa siya ay mawala ng malay. Nang siya ay magising, wala na ang dalaga. Ngunit sa gitna ng lawa ay may bagong punong sampalok na tumubo. Mula noon, naniwala ang mga taga San Pablo na ito ay bantay ng lawa at sagisag ng pagbabago ng puso ng tao. Hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda na kapag tahimik ang gabi at ang buwan ay bilog, maririnig pa rin ang malambing na awitin ng dalagang bantay ng lawa. Ang sinumang may dalisay na puso na lalapit sa tubig ay maaaring makakita sa kanya at mabiyayaan ng kapayapaan at pag-ibig na walang hanggan. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat na mga kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.